Mas mabilis at maginhawa na ang pagpa-file ng income tax returns ng ating mga kababayan. Yan ay dahil sa ipinapairal ng B I R na ease of doing taxes sa bansa, kung saan online na lamang ang pagproseso ng pagbabayad ng buwis. May report si Soo Jin Kim.
Mas napagaan ang uh, pagpa-file at pagbabayad ng buwis ngayong taon na to.
Ito ang pahayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior sa huling araw ng paghahain ng income tax returns para sa mga corporate at individual taxpayers. Ayon kay Commissioner Lumagui, walang naging aberya sa lahat ng Revenue District Office o R D O. Malaking tulong din na online ang naging proseso ng filing.
When we talk to the taxpayers, uh, very uh, positive ang uh, kanilang feedback that uh, mas napadali even, even compared last year and the previous years.
Ang target income tax collection ng B I R para sa taong ito ay three point zero five five trillion, dalawampu't isang porsyento na mas mataas kaysa sa two point six trillion na target collection nung nakaraang taon. Kaya naman pinaiiral ng ahensya ang ease of doing taxes para gawing mas madali, mas mabilis at mas maginhawa ang proseso ng pagbabayad ng buwis.
We still try to improve our processes and yung ating uh, mga facilities. We ensure, we made sure that uh, lahat po ng ating online facilities ay gumagana.
Mahalaga ang pagbabayad ng buwis dahil ito ang bumubuo ng malaking bahagi ng ating national budget. Ang mga programa ng pamahalaan para maserbisyohan ng bawat mamamayan ay binubuhay ng tamang pagbabayad ng buwis. Ang pag-file ng A I T R para sa calendar year twenty twenty-three ay electronic o online. Mayroong electronic filing and payment system o mas kilala bilang E B I R forms na maaaring i-download sa website ng B I R na w w w dot b i r dot gov dot p h.
Makakatulong yon sa mabilis na pangolekta. At the same time, wala na tayong makikitang pila dito. Di ba? So wala na yung takbuhan dito, wala
Ang manual filing ay pinahihintulutan lamang para sa mga senior citizen at P W D. Para naman sa mismong pagbabayad ng income tax due, maaaring e-payment, authorized agent bank o revenue collection officer sa kahit anong Revenue District Office. Ayon sa B I R, wala ng extension para sa pag-file ng annual income tax return.
yung tinatanong nyo kanina na kung meron pa tayong extension sa tax deadline natin, hindi na kailangan talaga yon. Kasi nga, anywhere, any, kasi ngayon, di ba meron tayong E O P T, yung ease of paying taxes. So anywhere, they can file, anywhere, they can pay.
Samantala, hinihigpitan pa lalo ng ahensya ang kanilang enforcement activities pagdating sa mga kaso ng tax evasion at ghost receipts.
Lahat po ng pamamaraan ay gagawin po natin. That's why we're very aggressive on improving taxpayers' compliance, on taxpayer service.
Kahapon, inasahang may dalawang milyong corporate at individual taxpayer pa ang hahabol. Ito naman ay limang porsyento lang ng kabuang filers sa bansa. Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.